Nagpatuloy pa ang pag-torture ni Seolhwi kay Guyem. Pinagpatuloy niya ang pagpapahirap dito hanggat hindi niya nakukuha ang gusto niya. At dahil nga doon ay nakumplito ni Seolhwi ang treasure map. Lahat ng 7 bahagi nito ay hawak palang lahat ni Guyem. Tuluyan ng pumanaw si Guyem, hindi naman makapaniwala si Seolhwi na binalak pa nitong saksakin siya sa puwitan. Mauunawaan pa sana niya kung sa paa o sa binti siya binalak saksakin nito. Pero masyado ng extreme na sa puwitan ba siya nito balak banatan. Nagagalit si Seolhwi pero ginawa niya rin ito noon kay Jokmyeong LOL. Pinagmamasdan na ni Seolhwi ang kumpletong Martial Art Academy treasure map. Gumagawa na siya ng plano kung paano magiging efficient sa pagkuha ng mga kayamanan na nakalagay dito. Nagulat siya nang malamang nasa kinatatayuan siya ngayon ng isa sa mga kayamanan. Pero ang pinagtataka niya ay red bean jelly lang ang narito. Hindi naman siguro ito ang treasure. Kung hindi siya nagkakamali ng basa sa mapa ay nandirito ito. Muli niyang hinalughog ang drawer at baka nakatago lang ang kayamanan. Sa huli ay wala rin siyang nakita, mukhang kaya panay hanap ni Guyem kanina ay hindi niya rin makita ang kayamanan na sinasabi sa mapa. Mukhang may iba nang nakona sa kanila sa kayamanan. Tingin naman ni Seolhwi ay iniwan lang itong red bean jelly para asarin sila ng kung sino mang nakauna rito. Gayunpaman ay kinuha pa rin ni Seolhwi ang red bean jelly na ito at inilagay na niya sa kanyang toolbox. Lamang tiyan din iyan. Kailangan ng magsimulang kumilos ni Seolhwi bago pa siya maunahan sa ibang teachers. Naghanda na siyang umalis para hanapin ang mga ito. Fast forward sa sunod na eksena. Isa-isa nang nakita ni Seolhwi ang iba pang kayamanan na nakalista sa mapa. Sa isa sa ilalim ng mga tile sa isang gusali ay natagpuan niya ang martial art tome na Guide to the Mysteries of Sound. Mahirap pag-aralan ang mga tomes dahil gugugol ito ng oras kaya't hindi ito naaangkop sa ganitong sitwasyon. Pero naiiba si Seolhwi dahil sa isang iglap lang ay kaya na niya itong matutunan sa tulong ng system. Agad nang ginamit ni Seolhwi ang tome at natutunan na niya kaagad ang Tome of Invisibility Cloaking Mysteries of Sound. Nakuha na rin niya ang pangalawang treasure na nakatago sa loob ng dingding sa likuran ng isang cabinet. Ito ang libro ng Formula for Cheolma Poison. Ang libro na ito ay naglalaman ng kaalaman kung papaano gumawa ng iba't ibang poison. Hindi man niya ito kailangan sa ngayon ay ginamit na rin ito ni Seolhwi. Gaya din ng ibang tome ay natutunan na niya kaagad ang Formula for Cheolma Poison. Sa loob ng panibagong building, lumikha ng malakas na ugong ang ginawa ni Seolhwi. Sinira niya ang kisame ng bubong nito para makuha ang ikatlong treasure. Napabilib si Seolhwi dahil maparaan ang nagtago nito. Hindi mo basta maiisip na nasa maliit na sira ng kisame ito nakatago. Mabuti na lang at may mapa siya na siyang nagiging gabay niya sa paghahanap ng mga ito.
Mula sa kisame ay nalaglag ang isang pares ng fist gloves. Ang ikatlong kayamanan, Demon Fist Gloves. Isa itong advanced item na uri ng armor. Di naman maunawaan ni Seolhwi ang ibig sabihin ng salitang advanced na nakalagay sa description ng item na nakuha niya. Inakala niya na pare-parehas lang ang lahat ng item pero ngayon nakuha na niya ito ay tila nga may kakaiba sa gloves na ito. Agad na niya itong sinuot kaagad. May lumabas naman na window system na nagsasabing natutunan na niya ang basic skill na Wind Fist. Pati ang understanding niya sa skill niyang Incendiary Field ay tumaas din. Nagulat si Seolhwi sa dami ng benepisyo sa pagsusuot ng gloves na ito. Ang Demon Fist Gloves ay isang uri ng advanced treasure. Mula ang item na ito kay Jong Gwanok na ika-34 na pinakamalakas sa Demon Cult. Hindi naman makapaniwala si Seolhwi na gamit na niya ang item na ito. Kilalang tao si Jong Gwanok sa Demon Cult, isa siya sa leaders ng Demon Cult Central Administration. Bukod pa dito nakilala itong ubod ng lakas na warrior. Kung ikaw ay makapasok dito sa loob ng Martial Arts Academy ay anumang segundo ay pwedeng huling hininga mo na. Kaya naman nag-i-invest ang mga namumuno nito ng magagandang kagamitan para naman rewarden ang mga nakaklabas ng buhay dito. Ngayon ay nakikita na ni Seolhwi kung bakit ang lahat ng nagtatapos na tao dito ginagalang talaga. Nakalikom na ng tatlong treasure si Seolhwi ngayon, ang isa namang napuntahan niya ay mukhang may nauna ng iba. Kinakailangan na niyang magmadaling kumilos bago pa siya maunahan ng iba sa mga treasure na ito. Muli nang kumilos sa Seolhwi para hanapin ang iba pang treasure. Habang pababa naman siya ng hagdan ay mayroon siyang narinig na ingay. Nagmamula ang ingay na ito sa isang silid. Mukhang di lang isa o dalawang tao ang nasa loob nito, patago niya itong sinilip at nakita niya na merong dalawang grupo na malapit ng magpang-abot. Mukhang ang mga ito ay nagkita sa lugar na ito habang naghahanap ng treasure. Ang unang grupo na nakasuot ng pulang damit ay sina Magyong miyembro ng Seven Dragon Company na tiga Official Demon Palace at si Gamja na kasamahan nito sa parehas na lugar. Laban kina Sotae at Salyu na parehas na tiga Demon Dragon Company sa Crimson Demon Palace. Halos magkakaparehas lang ang mga stats ng apat na ito na dinalalayo sa 2 hanggang 4,000. Nais nang umatake ni Gamja gamit ang kanilang pinagmamalaking paired attack. Kumpiyansa naman si Sotae na kayang-kaya nila itong tapatang dalawa ni Salyu. Ang Official Demon Palace at Crimson Palace ay dalawa sa apat na haligi na sumusuporta sa Central Administration ng Demon Cult. Ang Crimson Demon Palace ang nagko-command sa The Great Imperial Pavilion at the Tumultuous Sky Pavilion. Kaya't ibig sabihin ay galing ang mga ito sa mas mataas na palace. Ito siguro ang dahilan kung bakit mas malalakas ang mga ito kay Jokmyeong. Bawat isa sa kanila ay mas malakas kay Jokmyeong na captain ng Black Moon Company ng The Great Imperial Pavilions.
Malapit nang maglaban ang dalawang grupong ito, bad trip nga lang si Seolhwi dahil sa harap pa mismo ng treasure nila napiling maglaban. Inisisip ni Seolhwi kung ano ba ang dapat niyang gawin. Di hamak na mas malakas siya sa mga ito pero di niya kakayanin kung sabay-sabay niya itong lalabanan. Mas mapapadali sana ang pagkalkula ni Seolhwi kung makikita niya ang offense at defense stats ng mga ito. Pero sa kasamaang palad ay hindi ito pinapakita ng system ngayon. Gustong talunin ni Seolhwi ang apat na ito ng mag-isa pero di niya maisip kung papaano ito gagawin nang di siya malalagay sa alanganin. Habang nag-iisip ng plano ay nagsimula na ang matinding laban ng dalawang grupo. Patas ang nagiging palitan ng mga pag-atake nila dahil di naman sila nagkakalayo sa stats. Mas magandang isipin at kalkulahing mabuti ni Seolhwi ang kanyang susunod na hakbang kesa bigla na lang sumugod sa labanan ng dalawang grupong ito. Pero hindi rin niya pwedeng takbuhan ang labang ito. Dahil hindi siya lalakas kung hindi siya kukuha ng mga desisyong may risks. Natutunan niya ang mga bagay na ito sa mga nakaraang buhay niya. Sa gitna naman ng laban ay nagtamo si Gamja ng injury sa balikat niya na dahilan kung bakit siya napaluhod. Bigla namang lumabas ang system window habang nag-aabang si Seolhwi. Golden opportunity, nahanap na niya ang kahinaan ni Gamja. Nagulat naman si Seolhwi dahil hindi niya ito inaasahan, bukod pa dito ay naging apat na ang option na pagpipilian niya ngayon. Sumagi lang sa isipan ni Seolhwi na magandang pagkakataon ng umatake ngayong mahina si Gamja pero wala pa naman talaga siyang balak umatake. Di niya rin maintindihan ang ika-apat na bagong option na lumabas. Approach the enemy, pinili na ito kaagad ni Seolhwi bago pa maubos ang oras niya. Kung kasi gagamit siya ng martial arts ay isa lang sa apat na ito ang matatalo niya. At sa oras na gumamit siya ng chi ay siguradong susugurin siya kaagad ng natirang tatlo. Sa pagpili niya ng ika-apat na option ay muling may lumabas na system window na pinapapili siya kung saan niya gustong mag-teleport. Sa paningin niya ay may nakikita siyang liwanag sa paligid ni Gamja. Dito siya lalabas kung alin sa apat na pwestong ito ang pipiliin niya. Nung una ay di pa ito maintindihan ng ating bida pero unti-unti na niyang nagets na kailangan niyang pumili sa apat na spots na ito. Nahulaan niya rin na bigla siyang mapupunta dito kung ito ang pipiliin niya. Naghanda ng umatake si Seolhwi pero hindi muna siya pumili dahil pinag-isipan niya muna itong mabuti. Mabuti na lang at walang timer ngayon kaya't mapag-iisipan itong mabuti ni Seolhwi. Kung si Gamja ang sentro ay alanganin ang option na south dahil nakapwesto doon si Salyu. Sa west naman ay nandoon si Magyong na partner ni Gamja. Tanging east at north lang ang tingin niyang safe na pwestuhan. Dahil malayo ito kina Salyu at Sotae. May kaunting distansya din ito mula kay Magyong. Kinakailangan niyang matalo ang dalawa sa magkabilang panig kaagad para makapag-create siya ng matinding pagkalito.
Dahil ang matitirang dalawa ay siguradong hindi basta-basta makakaatake dahil silang tatlo ay magkakaibang grupo na. Huminga ng malalim si Seolhwi bago simulang pumili. Napili niyang lumabas sa likuran ni Gamja. At simbilis ng kisap mata ay nasa likuran na siya kaagad nito. Nakapag-react pa si Gamja pero huli na ang lahat dahil na-atake na siya kaagad ni Seolhwi na kanyang ikinasawi. Sa isang atake sa dibdib ay agad nang natalo ni Seolhwi si Gamja. Nagulat naman ang tatlo sa biglaang pagdating ni Seolhwi. Hindi naman makapaniwala si Seolhwi sa mga natatanggap niyang blessings ngayon. Hindi niya maunawaan kung bakit siya pinapanigan ng langit. Pero gayunman ay tuwang-tuwa pa rin si Seolhwi sa tuwing makikita ang mga bagay na ito. Pare-parehas nakita ni Seolhwi ang kahinaan ng tatlo. Isa na namang blessing na kailanman ay hindi niya sasayangin. Bumalik na sa eksena at muli nang nakagalaw si Seolhwi. Mabilis siyang kumilos at walang sinayang na sandali. Agad niyang inatake si Salio, miyembro ng Demon Dragon Company. Si Salio ang pinakamalakas sa grupong ito kaya't nararapat lang na tapusin na siya kaagad ng ating bida. Gumamit si Seolhwi ng martial arts at lumabas na ang pulang aura sa kanyang katawan, kasabay nito ay nagningning din ang kanyang espada na parang bakal na sobrang init. Ginamit niya ang Chogaek School at skill na Explosive Field. Kahit na nasa basic na antas pa lang ito ay kumpiyansa na siya na magagawa nito ang trabaho niya. Itinutok niya ito kay Salio at lahat ng pulang aura ay nagtipon sa dulo ng kanyang espada. Nakita man siya ni Salio ay hindi na nito nagawa pang mag-react sa bilis ng kilos ni Seolhwi. Lahat ng aurang naipon niya sa dulo ng kanyang sandata ay pinakawalan na niya. Para itong isang malakas na beam na tumama sa dibdib ni Salio at tumagos sa kanyang likuran. Nakatama si Seolhwi ng deadly strike ayon sa system. Naubos kaagad ang 4,000 buhay ni Salio sa isang atake lamang. Agad na humandusay sa sahig ang katawan nito habang naiwan namang nakatulala si Seolhwi dahil hindi siya makapaniwala sa lakas ng ataking ito. Gayunpaman ay halos kalahati ng chi niya ang kinain ng skill na ito. Pero para sa kanya ay okay lang ito dahil talaga namang napakalakas ng ataking nagawa niya. Sulit na kahit malaki kumain ng chi ang skill na ito. Habang nakatulala naman at nag-iisip ay hindi napansin ni Seolhwi na papasugod na pala si Sotae mula sa kanyang likuran. Masyado siyang naging focus na pagtalo kay Salio na nakalimutan na niya na may iba pa siyang kalaban. Hindi na niya magagawang makailag pa at huli na ang lahat dahil masyado na itong nakalapit sa kanya. Malapit nang tumama ang sandata si Sotae sa tagiliran ni Seolhwi. Mabuti na lang ay suot-suot na niya ang Demon Fist Gloves na nakuha niya kanina. Ginamit niya ito pang parry sa atake ni Sotae sa kanya at matagumpay naman niyang nagawa ito. Hindi naman makapaniwala si Sotae na nagawang makasalag ni Seolhwi sa ataking iyon. Pero di pa man siya nakapag-iisip ng maayos ay may nakahanda ng pang-counter si Seolhwi sa ginawa niya.
Gamit ang Demon Fist Gloves ay aatakihin niya si Sotae. Sinuntok niya ito gamit ang arang nagmukhang kamao na nagmula sa Demon Fist Gloves. Inakala ni Sotae na straight ang tatama sa kanya, yun pala ay isang matinding uppercut. Tumilapon si Sotae sa labas ng bintana at nalaglag sa sahig sa labas. Bukod sa damage ng suntok ni Seolhwi ay nakadamage din sa kanya ang pagkahulog niya dahil medyo mataas din ang pinagmulan niya. Agad nang pumanaw si Sotae dahil sa nangyari. Muli namang namangha si Seolhwi sa nagawa niya. Hindi naman gaano kalaki ang nabawas sa chi niya sa pag-ataking iyon. Nakaramdam naman ng takot si Magyong dahil sa isang iglap ay naubos silang lahat ng taong nasa harapan niya. Tinignan naman siya ng masama ni Seolhwi at sinabing mukhang makukumpleto na ang bamboo sticks na kailangan niya. Indikasyon na wala siyang balak buhayin si Magyong. Takot man ay pinili na lang ni Magyong na lumaban kahit alam na niyang wala na siyang kapag-pag-asa. Inunahan na niyang sumugod si Seolhwi, nagbabaka sakaling mabago niya pa ang kapalaran niya. Paulit-ulit silang nagpalitan ng atake pero pinaglalaroan na lang siya ni Seolhwi. Tumagal pa kaunti ang laban nila pero nauwi na rin ito sa pagkatalo ni Magyong. Gaya ng mga kasama niya kanina ay nasawi na rin si Magyong. Masaya naman ang ating bida at sa wakas ay natapos na laban niya sa mga ito. Marami-rami siyang nakuhang loot sa mga ito. Nakakuha siya ng dalawang pill, dalawang dagger, isang spear at isang full body armor. Masaya si Seolhwi sa mga nakuha niya pero hindi na niya kinuha ang mga dagger at spear dahil hindi naman siya gumagamit ng mga ito. Ngayon ay kumpleto na siya sa 6 na Shin Bamboo Stick, siguradong papasa na siya sa pagsusulit. Kailangan na lang niyang hanapin ang lahat ng iba pang treasure na nakatago. Muli niyang tinignan ang pills na nakuha niya. Ang isa dito ay ang Nine Heart Pill of Protection. Ang pill na ito ay gawa sa pinaghalong leftover grain at mga itlog. Di naman gaano mataas ang bigay na stats nito dahil 300 points lang ang dagdag nito sa health. Ang ikalawang pill naman ay ang Demon Spirit Pill na nagmula sa pinagsamang iba't ibang gamot. Pinapataas naman nito ang iyong chi at health ng 270 puntos. Dismayado naman si Seolhwi nang makita niya ang mga stats na bigay ng mga pill. Sunod niyang tinignan ang Imperial Full Body Armor. Sinuot na niya ito kaagad at natuwa siya dahil tila mas maganda pa ito sa Heavenly Silver Armor na sinuot niya sa nakaraang buhay niya. Gayunpaman ay hindi niya makumpara ng maayos ang dalawa dahil hindi niya nakita ang full details na stat ng mga ito. Knob talaga MC natin, din nagche-check ng stats ng gamit tapos yung dalawang dagger at spear tinapon haze. Ngayon para sa main event. Titignan na ni Seolhwi kung anong treasure ang nakatago sa box na pinag-awayan nila. Binuksan na niya ang drawer nito. Excited na siyang malaman kung ano bang item ito ngayon. Bigla namang nabura ang excitement sa pagmumuka ni Seolhwi. Napalitan ito ng pagkadismaya dahil sa kanyang nakita. Muli, Red Bean Jelly na naman ang na-score niya. Nagtataka na si Seolhwi kung bakit panay Red Bean Jelly ang nakikita niya sa mga treasure chest na ito.
Nung una ay inakala niya na may nag-iiwan talaga nito para mantrip sa kanila. Pero biglang sumagi sa isip niya na baka ang mga nangyayaring ito ay may kinalaman sa nakaraang buhay niya. Marahil ay ang mga treasure na ito ay nakuha na niya nung nakaraan kaya't pinalitan na lang ng system ng Red Bean Jelly ang nakalagay dito. Habang malalim na nag-iisip ay hindi napansin ni Seolhwi ang taong papalapit mula sa kanyang likuran. Nagbabalik na si Oma. Natalo na niya ito sa nakaraang buhay niya pero ngayon ay ito pa lang ang una nilang paghaharap. Mula sa likod ay balak niyang ambushin si Seolhwi. Di naman ito umubra dahil iba na ang kalaban niyang Seolhwi ngayon. Agad nakapag-parry si Seolhwi gamit ang espada niya. Nagulat at napa-atras naman si Oma dahil hindi niya inaasahan na makakapag-react pa si Seolhwi sa ganoong posisyon. Ngayon ay nagsisisi na si Oma dahil tila nalagay siya sa alanganin sa pag-ambush niya kay Seolhwi. Nagulat naman si Seolhwi dahil hindi sumagi sa isip niya na makikita pa niya si Oma. Pakiramdam niya ay para itong multo dahil nakita na niya itong patay. Si Oma na commander ng Serchian Company sa Crimson Demon Palace ay nagtataka dahil tila ba kilala siya ng taong nasa harapan niya ngayon. Medyo nagegets naman na ni Seolhwi kung bakit minsan ay Red Bean Jelly ang nakukuha niya sa mga treasure chest. Kung tama ang kalkula niya ay dapat ang makukuha niya sa chest na ito ay ang pills na nakuha niya noon sa pagtalo kay Oma. Ang physical boost pill at ang Blue Lotus pill na iyon ay napakalaki ng naitulong sa kanya para tumaas ang kanyang mga stats. Pansin niya din na mas mababa ang stats ni Oma ngayon kumpara nung naglaban sila. Marahil ay hindi pa siya nakakakuha ng treasure ngayon. Kinausap naman siya ni Oma at sinabing baka pwedeng hindi na muna sila maglaban ngayon. Dahil kakapasok niya pa lamang sa academy kaya't wala pa siyang kagamit-gamit na dala. Masasayang lang ang paglalaban nila dahil wala namang mapapala si Seolhwi sa kanya. Mukhang tama nga ang kalkula ni Seolhwi sa mga nangyari. Dahil nung napunta siya sa building na ito nung nakaraan ay medyo matagal kumpara ngayon. Mukhang sa pagkakataong ngayon ay mas nauna siya kay Oma. Marahil ay si Oma rin ang tumapos sa apat na nakalaban ni Seolhwi kanina nung nakaraang buhay niya. Tinanong ni Seolhwi si Oma kung saan ito balak pumunta pagkatapos niya sa building na ito. Tinanong niya ito dahil baka magkita na naman sila kung sa parehas na building sila pupunta. Sang-ayon naman si Oma sa naisip ni Seolhwi kaya't sinabi na niya ang plano niya. Balak niyang pumunta sa gusali na may dilaw na bubong. Dahil pakiramdam niya ay madadali lang ang mga makakalaban niya dito. Tama na naman ang hula ng ating bida dahil sa dilaw na bubong sila na gusali noon nagpang-abot. Sinabi naman ni Seolhwi na doon din niya balak pumunta kaya makabubuting maghanap ng ibang pupuntahan si Oma. Agad namang pumayag si Oma dahil ayaw na niyang kontrahin si Seolhwi, masaya na siya at buhay pa siya ngayon. Paalis na sana siya pero biglang nagtanong muli si Seolhwi. Tinanong nito kung kailan ba sila makakalaban ng mga malalakas dahil tila mahihina ang mga nakakaharap nila ngayon.
Grabe, lumakas lang onti humangin na LOL. Hindi naman makapaniwala si Oma dahil tila clueless si Seolhwi sa mga mangyayari. Alam niyang malakas si Seolhwi pero hanggang ngayong gabi na lang ito. Dahil bukas ng umaga ay papasok na rito ang mga malalakas na warriors at kung di sila makakaipon ng sapat na treasure ay wala silang laban sa mga ito. Tinanong ni Seolhwi kung gaano kalalakas ang mga bagong papasok na ito. Sinabi naman ni Oma na mga commanders ito sa Central Administration Office at Pavilions. Agad na siyang umalis pagkasabi ng mga impormasyon na ito kay Seolhwi. Ang mga commanders na ito ang nagre-representa ng 5 pavilion, ang 9 na opisyal na sumusuporta sa templo at ang central branch ng Demon Cult. Tingin naman ni Seolhwi ay mga nasa master level na ang mga ito. Napapikit naman si Seolhwi at inisip na kung nais niyang makasurvive sa lugar na ito ay kailangan niyang lumakas. At ang paraan para makuha yon ay ang tumipon ng maraming treasure hanggat sa makakaya mo. Nagsimula na siyang kumilos. Kinain na niya ang mga pill na nakuha niya. At agad na siyang nagtungo sa dilaw na building.